So yun guys, magpapakain tayo ng manok.
Have a good and blessed day po sa lahat. Yun, no? Ang Lucky Boy magpapakain daw ng manok, mga kaagapay.
Pala, ito labas ng sako oh.
Tingnan natin ang ating mga alagang manok ngayon.
Saan yung pagkain?
Pinaparami natin sila. Nag-iipon tayo ng mga itlog na magaganda para
Sa doon sa loob nila yun. Ito yung manok nila.
i-incubate natin. Okay?
Teka lang, pasok ko lang to. Ayan yung pagkain nila. May palay tsaka may feeds. Yan.
Ang pinapakain pala natin dyan, eh, inahaluan natin ng palay. Good ang palay at saka layers na ang feeds. Kaya magaganda yung katawan nila, guys. <laughs> Isa-isa lang daw. Oh. Ayan, minsan kasi sa sobrang bigat ng mga rooster natin, nababalya yung mga inahin natin eh. Minsan may nababasag ang itlog, kaya ikinamamatay mga kaagapay.
Tapos guys, may itlog sila dito. Ayan. Wait lang, pulutin natin. Lagay muna natin dito. Ayan pa. Oops, yeah. Tinakas na naman, no? May isa pang itlog dito eh. Ayan, wait lang. Pulutin natin. Diba kalat-kalat yung may itlog nila? Pero papakainin muna natin sa kabila. Ayan sila, oh.
Yan, dyan tayo kumukuha ng itlog na pinipisa, ini-incubate natin.
Naghihintay na sila oh.
Kasi yung mga rooster dyan, galing sila sa ibang farm. Galing dun sa pinsan ko, sa San Luis.
Hintay na itong mga to.
Shoutout sa'yo, Kuya Danny. Yan ang mga rooster na galing sa'yo. Dyan ako kumukuha ng itlog na ini-incubate para nga walang inbreeding.
Ilang buksan natin.
Yan, kaya maganda ang mga itlog natin dyan. Solid na ano sila, hindi magkakamano yung hindi ka mag-anak yung rooster. Pero siyempre kalahi nila.
May itlog dito ah. <laughs> Ayan, kumakain sila oh. Ang dami nila dito eh, meron dito oh. Mga sisiw naman ang titignan natin. Malilikot itong mga to eh.
Yan naman mga sisiw na yan, yan ang pinakakauna-unahang in-incubate natin guys.
Wait lang, test ko lang yung camera. Ayan sila. Tingnan nyo kung gaano sila kalikot.
So ang lakas nila guys, oh.
Oh.
Napaka lusog ng katawan kasi hindi kinokontrol yan sa pagkain.
Kunin ko lang to, kainan to. Ayan oh. Kontra natin itong konti.
Kaya magaganda ang mga sisiw natin guys, malalakas sila, hindi control sa pagkain, binubusog talaga sila ng bayaw ko at ni Lucky.
Malilikot oh. Malilikot, grabe.
Nung umuwi ako December 10, isang araw pa lang sila yung mga yan.
Ayan sila oh. Malilikot.
So ngayon, ano na, January 29, 28 pala.
Sobrang lilikot ng mga to. Oh.
So, ano na rin sila, mahigit na isang buwan.
So ayan, balik kinuha ko muna yung kainan nila. Malilikot eh. Ito. Linisan lang natin.
At ngayon, pinapakain nila Lucky, talagang inaalagaan niya ng gusto. Sabi ko sa kanya na at sa bayaw ko na wag nilang anuin sa pagkain para maging malusog sila at Sunday kaagad silang mangitlog, hindi katulad ng unang mga manok natin, late silang nangitlog.
Inakyatin natin.
Ngayon subukan natin na busugin natin sila ng nasa tamang pagkain para kaagad sila mangitlog guys.
Video ko. Ayan. Bigay lang natin ah. So bali ayan sila kumakain. Ang hirap nilang videohan. Malikot sila eh. Ayan sila oh.
Ang ganda ng pangangatawan nila. More than 1 month pa lang sila pero okay sila oh. Napakalusog ng malalakas sila.
Ayan.
Malusog ang katawan guys.
Kumakain na sila.
Kaya ang ganda ng mga yan.
Hirap nilang videohan kasi ano eh. Tumatalon sila. Malikot. Hindi makita. <laughs> So ayan, time para sa mga sisiw.
Ito silang tahimik nila. Yun silang tahimik nila. <laughs> Ayun. Buksan natin. Magugulo sila.
Yan naman, yung mga sisiw na yan, yan ang iniwan ko na
Eh, automatic dito sila malikot. Yung mga yun, talon sila ng talon. Yung mga laki ng sisiw.
December 19, linagay namin sa incubator.
Ayan.
Ngayon, siyempre, napisa na sila. More than a week na rin sila.
Hindi sila malikot.
So, yan ang pangalawang batch natin na incubate, guys. Okay.
Ayan. Ayan, ayan. Awit. Ayan sila.
Yan naman ang pangatlong salang, guys. Yan.
Nag-automatic siya. Mamamatay din yan.
Sa February 1st daw ang ano niyan, ang due date niyan.
Hindi ko na pwedeng buksan kasi ano, mag-iba yung temperature. Ayan o.
Okay. Magparami tayo ng mga manok para may kapalit yung mga inahin natin na pag after 2 years, ikakal na natin sila.
Tingnan nyo, mamamatay maya-maya to. Nag-automatic siya. Sana mamatay yung ilaw. Antayin natin mamatay. Saglit lang to eh.
Yung palang mga gustong magmanok, kahit na mag-umpisa sa mga ilang pirasong manok, pwede po kayong bumili sa amin, mag-PM lang kayo, okay?
Naka-incubate. Ayan sila. Tapos makikita ko dito. Ayan. Ito bali dalawa, yung isa pang backup. Hindi pa namatay kita.
Pag more than 37 degrees niya yan, mamamatay na yan, mag-automatic.
Ang tagal mo umilaw eh. <laughs> Ano?
Many thanks po. Please subscribe to our channel. Mabuhay ang mga farmers. Mabuhay ang Pilipinas. Bye for now.